Sa aming pagbisita sa Lanao del Sur at sa mga karatig nitong bayan at probinsya sa Mindanao, matapos ang engkwentro, kapansin-pansin ang mas pinalakas na presensya ng militar. Ayon sa one oh third Infantry Brigade, bahagi ito ng kanilang pagtitiyak ng seguridad sa kanilang area of operations, lalo pat hindi maiaalis ang posibilidad na makapagsagawa pa rin ng retaliatory attack ang Dawlah Islamiyah Maute Group.
Are you expecting some retaliation? What uh, precautionary measures are you uh, thinking?
Sabi nga nila, the best uh, defense is offense. Okay. No? So what uh, we are doing now is continue yung ating uh, operations against this uh, group uh, uh. for them not to, hindi sila makapagplano.
Sa pagkakarecover naman ng mga I E D sa huling bakbakan, nakikita ng brigada na malaking kabawasan ito sa pangambang makapaghasik pa ng gulo ang nalalabing miyembro ng teroristang grupo. Ngunit dahil mayroon pa ring natitira, nananatili pa rin ang banta. Nito lamang linggo nang ibinalita ng A F P ang panibagong operasyon laban sa D I Maute Group noong February eighteen sa Barangay Ramain, bahagi ng bayan ng Munai sa Lanao del Norte. Batay sa ulat, hindi bababa sa dalawang kalaban ang nasawi. Ilan sa mga ito ang napuruhan. Subalit sa mga serye ng paghabol sa kalaban, anim na sundalo mula sa forty-fourth Infantry Battalion ang napatay sa engkwentro. Apat naman ang sugatan at kasalukuyang nagpapagaling sa ospital. Agad na nagpaabot ng pakikiramay ang sandatahang lakas sa mga naulilang pamilya ng mga biktima. At ayon sa hukbong katihan, ang sakripisyong ito ang lalo pang nagtutulak sa kanila na tuldukan na ang local terrorist group sa bansa. Ang bayan ng Munai sa Lanao del Norte ang isa sa mga bayang malimit na pinagkukublihan ng teroristang D I Maute Group. Katabing bayan lang nito ang bayan ng Piagapo na bahagi naman ng Lanao del Sur na naging tagpuan ng serye ng operasyon ng militar laban sa teroristang grupo. Sa Piagapo, naganap ang operasyon kamakailan na kumitil sa buhay ng siyam na miyembro ng Maute, kabilang na ang emir ng grupo na si Khadaffi Mimbesa alias Engineer. Isang fourth class municipality na pinaninirahan ng higit tatlumpung libong mamamayan. Sa bayan ng Piagapo, sinasabing nagmumula ang marami sa mga nare-recruit at napapasapi sa D I Maute Group.
Nakikita natin based on the profile ng mga membro ng uh, D I Maute Group, most of them, or if not, uh, some, are from uh, Piagapo, no? Mm-hmm. Particularly at the boundary of Piagapo, Lanao del Sur, and Munai of Lanao del Norte.
Ano nga ba ang mayroon sa lugar at bakit tila naging tahanan ito ng mga terorista ng mahabang panahon?
Tinungo ng grupo na Magandang Gabi Pilipinas ang bayan ng Piagapo. Sa unay mapapansin ang payak na estado ng komunidad nito. Simple lang ang pamumuhay sa lugar kung saan karamihan agrikultura ang ikinabubuhay. Subalit ayon sa mga namumuno sa lugar, masakit na kilala lamang ang kanilang bayan dahil sa mga karahasan na sana'y bigyang pansin din ang taglay nitong kagandahan.
Actually, sir, na na-awardan kami sa S G L G. Mm, bago, bago yan. So, yun, talagang nalungkot kami kasi yung bayan namin na, uh, na ano sa masama.
Depensa pa nila, hindi naman talaga sa mismong bayan nagtatago ang teroristang grupo, kundi sa liblib na lugar na bibihira lang mapuntahan ng mga tao.
Although na dumadaan sila pero sa mga boundary-boundary kasi alam mo yung Piagapo, napakalaki yan. Boundary ng Kwan, uh, Lanao del Norte, boundary ng Munai, boundary ng uh, Pantao Ragat.
Hindi lang naman talaga sa, sa Piagapo. Because uh, most part, kung ma-observe natin, most, most parts ng Piagapo is uh, developed naman. Sabi ko nga, it's in the geographically isolated areas.
At dahil hindi nga napupuntahan ang mga lugar na ito, malaking pakinabang ito sa grupo. Aminado rin ang mga opisyal na salat ang kanilang lugar sa infrastruktura. Pangunahin na ang access roads na makakatulong sana upang mapabilis ang pagtungo o pagresponde sa mga liblib na bahagi ng Piagapo.
Baka makakatulong kung yung uh, kalsada ay mai-improve at uh, hindi lang yung programa ng gobyerno ay madadala dun sa community, kundi pati yung mga produkto ng community maibababa nila para ma- makatulong sa kabuhayan nila.
In fact, uh, the encounter site mismo is in Piagapo. But you need to go to Munai to access towards uh, Barangay Tapurog. So ganoon kahirap because hindi pa talaga passable.
Isa rin ang kahirapan sa mga naging sagabal sa pag-unlad at seguridad ng bayan ng Piagapo. Ito rin ang nakikitang dahilan ng mga sundalo kung bakit talamak ang recruitment ng Dawlah Islamiyah sa lugar.
Yan, uh, kahirapan doon sa lugar. Mahirap rin na uh, uh, yung economic activity hindi ganoon kataas.
Ito ay problema talaga ng, uh, ng uh, gutom, gutom ng tao. Ito ay uh, tinetake advantage ng uh, mga grupo, especially itong uh, Dawlah Islamiyah group. No?
Bukod pa rito, tinitingnan din ang rido o clan war sa nagiging ugat ng paglawak ng koneksyon ng mga terorista. Pinuputol daw kasi ng rido ang kakayahan ng justice system sa lugar kung saan marami ang takot magsumbong sa mga otoridad.
Dysfunction mm-hmm.
Yung uh, pillars of justice system.
Okay.
Because uh, of the so-called rido.
Uh-huh.
Ito yung mga pillars na sinasabi ko, itong uh, complainant.
Okay.
Ayaw mag-complain. Uh, yung witness, ayaw mag-witness.
Mm-hmm.
Ating uh, law enforcement,
Mm-hmm.
ayaw mag-imbestiga.
Mm-hmm.
The culture of rido, yan ang iniiwasan nila.
Hindi man natin mapilit yung mga tao na mag-file ng kaso. Yung iba, i-settle. Kasi mayroong mga kwan dyan, yung may mga negosyator na dumadaan o ayaw palakin. Tapos karamihan, hindi pa umaabot doon sa uh, complaint desk namin, uh, solve na.
Samantala, makalipas ang nangyaring engkwentro sa Barangay Tapurog, agad na nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Piagapo. Takot pa rin daw kasi noong lumabas sa kanilang mga bahay ang ilang residenteng malapit sa encounter site at ang iba na may sapilitang inilikas dahil na rin sa takot na sila'y madamay.
Hindi sila basta-basta nakakalabas kasi takot sila. So, hinatiran po natin sila ng pagkain, bigas, twenty-five kilos uh, each family. Tapos, boxes of groceries.
Malaking hamon man kung titingnan na tuluyang makamtan ang pangmatagalang seguridad sa liblib na bahagi ng bayang ito. Umaasa naman ang mga opisyal at residente ng bayan na malaking tulong ang presensyang ibinibigay ng kasundaluhan sa buong lugar.
After nagkaroon kami ng siege, sir, maraming na, na-create dito na detachment ng A F P. So since then, uh, nagkaroon ng kumpiyansa yung tao dito, sir.
Sinusustain natin yung uh, uh, focus military operations because we are hunting these uh, Dawlah Islamiyah members na kailangan nating ubusin agad.
Sayang din daw kasi kung hindi pagtutuunan ng pansin ang peace and order sa bayan ng Piagapo, lalo na't malaking potensyal ang taglay nito kung turismo ang pag-uusapan.
Kung titingnan namin yun na hindrance, sir, sa mga program, ay hindi talaga po kami tal- talaga makakatuloy. May mga body of waters kami na pinag-aaralan. Meron din tayo, sir, mga, mga traditional houses na very old, like uh, one hundred years old.
This is a very promising uh, municipality. Very vast yung lupa na pwede mapagtaniman. Nagde-develop yung lugar. Gumaganda ang buhay ng mga tao.
Ayon pa sa kanila, maisasakatuparan lamang ang lahat ng pangarap na ito kung sama-sama din nilang pagtutulungan ang ugat ng karahasan. Kabilang na nga ang kahirapan, edukasyon at maling interpretasyon sa Koran na siyang punot dulo ng panghihikayat ng mga teroristang grupo.
So hindi natin masabi na kahirapan ang tumutulak sa mga kabataan na sumali sa mga ISIS. Wrong idea ba? Kasali sa program namin yung uh, information, education information uh, dissemination. Tsaka yung uh, mga Muslim leaders natin, Na meron din silang ginagawa ng mga uh, Islamic seminars.
Not being related to anybody from here by blood. So I've been working here for like seven years. So I remain unharmed. So that alone is a strong manifestation that the place really is a livable place for me.
Sa hawak na datos ng mga militar, kapansin-pansin na karamihan sa mga surrenderies at mga ilang napapatay sa engkwentro ay pawang mga kabataan. Ilan sa kanila nagmula rin sa bayan ng Piagapo. Isa na rito si Rizky, labing siyam na taong gulang. Sa murang edad na labing-sais, hinikayat si Rizky ng pinsan nitong si Ustadz Omar na sumali sa teroristang grupo.
Rizky, bakit ka sumali sa ISIS?
Tinawagan ko yung pinsan ko. Sabi niya, mag-aral kami daw sa Arabic. Sabi ko, saan yan? Eh, basta magsama ka lang sa akin.
Sa pagsama ni Rizky, dinala siya ni Omar sa bundok, ngunit hindi lang palabas na pag-aaral ang pinasok nito.
Sinasabi nila, Dawlah Islamiyah, ito yung pinasukan mo.
Hindi ka natakot?
Hindi.
Gusto mo?
Oh, yung doon na sa loob, gusto ko.
Bakit? Anong nakita mo doon na nagustuhan mo?
Kinukuha nila yung Islam. Yung katarungan ng Islam, kinukuha nila sa mga tawan.
Tapos,
Na, nagustuhan ko doon na, <laughs> sabi ko dito na kahit dito mamamatay din.
Batid ni Rizky ang panganib na dala ng kanyang pagsapi sa grupo. Iniwan nito ang kanyang pamilya at ang bundok ang naging bago nitong tahanan, kasama ang iba pang mga tulad niyang bata at mga miyembro ng Dawlah Islamiyah.
Hindi pa namatay si Zakaria na mga one seventy. Yung bata doon, na sampu. Kinukwento sa amin yung Islam. Sabi nila, magdala tayo ng baril. May kalaban tayo.
sino daw ang kalaban?
Yung gobyerno.
Itinatak ng mga lider sa isip ni Rizky at ng iba pang miyembro na plano ng gobyerno na buwagin ang Islam. Ito ang naging motibasyon nila para lumaban at isakripisyo ang kanilang buhay alang-alang sa kanilang paniniwala.
Bakit hindi ka natatakot?
Hindi ko takot mamatay doon sa loob.
Dahil?
<laughs> Dahil ginagawa ko na yung kwan, dito ng Islam.
Subalit sa pananatili nito sa poder ng grupo, bukod sa hirap ng buhay ng nagtatago, ininda rin ni Rizky ang ilang karamdaman na siyang nagtulak din sa kanyang mga kasamahan na payagan siyang bumaba sa kanyang pamilya.
Sabi niya yung kwan ko, kasama ko, umuwi ka para magamutan ng ngipin mo. Yung sakit ng ngipin ko doon, walo. Lumabas ako, pumunta ko doon sa bahay. Sabi niyo mga magulang ko, dahil namiss ka doon sa kampo.
Ikaw, ipasurrender.
Oo.
Dalhin ako din nila doon sa kampo sa one oh third.
Hindi inaasahan ni Reski na dadalhin siya ng kanyang mga magulang sa kampo ng one oh third Brigade sa Marawi City. Nabigla man, naisip ni Reski na mas mabuti na ring sumuko siya para matulungan ang kanyang mga magulang.
Ayaw mo nang bumalik doon?
Ayaw.
Bakit ayaw mo nang bumalik?
Mahirap.
Paano mahirap?
Minsan hindi ka makakain, minsan, minsan nagugutom ka doon.
Ayon pa kay Reski, kung hindi siya sumuko, baka isa na rin siya sa namatay sa engkwentro sa Piagapo. Lalo pat lahat ng nasawi ay kasamahan niya. Kabilang na ang pinsan niyang si Omar, bagay na kinumpirma rin ni Reski.
Paano mo nalaman na siya?
Nakita ko yung baril na dito.
Yung mga napatay na mga tao doon, kilala mo rin?
Oh, kilala ko. Yung si Amsha, sa si Mikdad, mm. saka yung si Abdullah.
Mga kasama mo yun sila?
Oh, lahat yung kasama sa loob.
Yung mga namatay lahat, mga ISIS lahat yun?
Oh.
Sigurado ka doon?
Oh, yung namatay doon na lahat ng itong baril, sa kanila yan.
Pagsisiwalat pa ni Reski, marami sa kanyang makasamahan ang taga-Piagapo kung saan din siya nagmula.
Karamihan daw ng mga miyembro nung napatay ay taga-Piagapo.
Lahat yung Piagapo.
So ibig sabihin, maraming mga kabataan doon sa Piagapo, sa munisipyo ng Piagapo, ang kasama sa ISIS.
Oh.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng one oh third Infantry Brigade si Reski. Mas ligtas at malayong malayo sa buhay niya sa nakalipas na tatlong taon. Kasama ang iba pang former violent extremist o F V Es, dito ay inaaruga sila ng mga dating itinuring nilang kaaway at pinalalahok sa makakabuluhang aktibidad.
Inalaga kami nila, pinapakain kami nila.
Ngayon na buhay ka, ano ang plano mo? Anong sinasabi ng magulang mo sa'yo? Nakita na ba kayo ng magulang mo?
Oh, yung nanay ko sa tatay ko na um, minsan nag-umiiyak sila. Yung nagkapunta ko dito, sobrang nang mahal nila sa akin. <laughs> Nalaman nila hindi ko patay daw.
So kung sakaling puntahan ka nila at uh, sabihin na sumama ka ulit, sasama ka pa ba? Bakit?
Nakauwi na ako eh.
Ilang metro ang bahay niyo sa kalayo?
Ah, malapit lang, dyan lang sa taas eh. Hindi, yung bahay na yun doon sa kabila.
Matapos ang mahabang panahon, makakauwi na si Reski. Sinamahan ng Magandang Gabi Pilipinas na mabalik si Reski sa lugar na kanyang kinalakihan, ang Barangay Paridi sa bayan ng Piagapo.
<laughs>
Ya beger ka?
Sa kanyang pagbabalik, sabik na sinalubong si Reski ng kanyang mga magulang at tatlong kapatid.
Kung mayroon mang lubos na naapektuhan sa desisyon ni Resky na iwan ang kanyang pamilya, yun ay ang kanyang ate.
Nabigla ko kasi sabi ko, bakit nung tumawag siya, sabi niya, miss niya ako, tas uwi daw ako kasi magkain daw kami ng manok. Pagkabukas, tumawag yung umi ko, yung nanay ko, sabi niya, yung kapatid mo wala na. Tas hindi ko alam kung nasaan siya, kung kailan siya uuwi, kung paano natin siya mahanap.
Yun doon ako sa loob, iniisip ko sila. Hindi ko sila makita. Ilang buwan, hindi ko sila makita. Na-miss ko sila.
Tatlong taon hindi kayo nagkita.
Oo. Oh, tatlong taon.
Anong, anong feeling ngayon? Nakita mo na siya?
Masaya kasi buhay siya. Masaya kasi na hindi siya nasama dun sa nawala. Siyempre, iba kasi yung buhay kasi minsan lang tayo mabuhay kaya masaya kami na nabuhay siya at saka andito na siya. Mahal namin ito kasi siya yung sa kanya namin na ano yung kabaitan talaga.
Mulang nawala itong bata na ano, kami na kami nahihirapan. At alam ko yung mga lahat ng anak, anak nila ng mga lalaki, ang pinakamahal nila na bata na si ano, si itong bata ay ma, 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 pinaka pinakamatulungin ito.
Sa sandaling iyon, muling nabuo ang pamilya ni Resky. Nawala na rin ang pangamba nila sa kanyang seguridad ngayong nasa poder na ito ng gobyerno.
Sana maisip mo si Umi at saka si Abi kasi sila lang yung buhay natin eh. Ang hiling ko lang para sa pamilya natin, umayos ka na. <laughs> Yun lang. Sana mahaba-haba pa na buhay na makasama namin ikaw.
Isa lamang si Resky sa mga individual na nabulag ng radikal na paniniwala at piniling talikuran ang kanilang pamilya. Subalit sa huli, nangibabaw pa rin kay Resky ang pangungulila sa pagmamahal at kalinga mula sa kanyang mga magulang at kapatid. Sa oras na payagan ng gobyerno na tuluyan ng makabalik sa kanilang tahanan, tinitiyak ni Resky na hindi nito sasayangin ang bagong pagkakataon nang matupad din ang pangarap nito para sa kanyang sarili at para sa kanyang pinakamamahal na pamilya. Para naman sa pamahalaan, hindi pa huli ang lahat para piliin ang tamang landas. At hindi rin ito magsasawa sa pagpapaalaala na hindi sagot ang karahasan para makamit ang kapayapaan.
After the hardships and the destruction of uh, brought about by the Marawi siege. I think the people of Lanao del Sur should really uh, pick up the lesson on binabaliwala lang nila yung yung presence ng mga terrorist groups, that uh, they should now be more cooperative to the government to prevent uh, the resurgence of another big terrorist group here in Lanao del Sur. The army is here to, to help them rebuild the whole province of Lanao del Sur.
Hindi mabilang na pangarap na ang sinira ng dekadekadang sigalot sa Mindanao. Ngunit nalalapit na ang katapusan ng hidwaan sa tulong na rin ng taumbayang nais na mamuhay ng may kapayapaan at sa sama-samang pagbitbit sa mga aral ng nakaraan na itutuwid ang mga hindi na dapat maulit pa sa hinaharap.
Magandang Gabi, Pilipinas!